Hello. Kalo tayo kay napakaisog sa sikat ng araw. Buti na lang nandun tayo sa ilalim ng puno. Ito. Sharing time, no? This is your Lola, your yaya, ang sumbangirang Mana Uding. <laughs> Ang daming ni. <laughs> May share ako. Kasi, di ba, lola na ta. So, medyo naa na tay mga daghang experience like sa mga pamahiin. Daming nagtatanong yung mga first timer pa nga nagkaanak. Lalo na't mga anak natin, mga umagad natin. Then, mag-age ng 6 months old ang baby, di ba, ma start na na mo eat og mga cereals like Cerelac or mga mash nga potato, squash or everything. But before that, sa mga pamahiin, sa mga katiguangan pa jud, kanya-kanya tayo. Basta dito sa amin, yung tinuturo sa among mga kaninono, simple. Pero sa mga akong nag-gather nga mga kuan, murag sa masa pare-pareha raman. Depende lang sa lugar nga may mga dagdag mga kaalaman. Pero sa amo ana ra gid na siya. Magsuwat kag letters ABC or from A to Z, the numbering numbers also from 1 to 10. After that, imo na siyang himuong agiw, abo ba abo. Magkuha ka gamay ana. It's either imo sa na siyang gisa-gisahon o mga lamas para dili kayo medyo ma kuan ang bata. Magpignit ra ka gamay, isagol nimo or kanang kuan para ang bata maisog, dili mandaot ang tiyan, kanang mga la nga mga isda sama sa kugita. Magkuha ra ka gamay anang luto nga kugita ha, luto. Ituhil-tuhil nimo sa baba sa bata before kanang wa pa jud siya naka-start og kaon ba, first time pa. Usually 4 to 6 months man jud na. Then mao na yung mga pamahiin diri sa amoa. Sana nakatulong. Kung mayroon kayong sarili, okay lang. Kanya-kanya man tayo. Thanks for listening and watching. Bye for now.